Hello guys! Meron tayong PR package. Charot! Hindi pa. Check out natin to. Oo, kasi super mabili dito sa tindahan ng mga candies. Kaya ang laman nito ay mga candies. Kaya buksan na natin, ang laki nito. Wow! So ngayong New Year na ito, mabenta talaga mga candies sa Rosejam Mini Mart. Binabaon pa sa school. Buksan na natin. Unbox na natin. Ito ay galing kay Coco. Yes, sana all Coco. By Kennyman. Free from Coco. Hindi po. <laughs> Binayaran natin syempre. Kasi nga, hindi ako makalabas. Punta dun sa physical store. Kaya naman, nag-order na lang online para hindi tayo maubusan ng mga candies. Actually, naubusan na nga. Kasi nga, mga bata dito, pabalik-balik. Ang mura lang kasi ng mga candies ko dito, 5 piso. Ang iba, binibenta pa sa school. O, diba? Negosyante din. So, kung kayo wala kayong mabilhang physical store, i-online nyo na lang yan. Mas mura pa. Minsan makaka-avail pa ng free shipping, may cashbacks pa, may points pa, at may discount pa. O, diba? Kaya, check out mo lang sa link. Maglalagay lang ako ng isang link ng itong isang candies na ito at explore nyo na lang doon sa Coco Food, diba? So, ito meron tayong Happy Time. Oh, ano to? Ay, yun oh, parang tatluhan. So, benta ko nito ay 5. Yan oh. Bago na naman sa Rosejam Mini Mart. At syempre, ang Coco Chewy. Lagi naman to. Super mabili. Grapes naman ang ay, ano ba to? Ay, oo, grape. Grape Chewy Candy. At meron din tayong ito, Super Chewy Candy. Alam niyo, ang hilig nila sa maasim dito. Gusto talaga nila na maasim. So, bago to sa store ko to. Oo. At ito, ay ito, lagi sold out. Yung Sour Gummy Assorted Candy. Pag ako nauumay, ito, pinapapak ko to. Ang sarap kasi. Kahapon nga may bumili nito. Dalaga. Pinakyaw halagang 100 kasi nga gusto daw niya yung asim at saka tamis. O, diba? Napakamabenta. 5 piso isa. At meron pa tayo dito, oh, Sticky Bean Latchaw. So, Sticky Bean Latchaw. Bago tong latchaw dito sa aking tindahan, ha. Ito siya. Yan. Ang latchaw ko dito pang 10 piso. Pag titingnan ko kaya to sa 5. Pero 10 piso ang ating mga latchaw dito. Ayan, sticky bean naman ito. O, diba? Sana all. At meron din tayo ito, iniiyakan ng mga chikiting, yung mga 2 years old to 5 years old, yan. Kasi nga, ang cute. O, may McDo, ito candy, mga lollipop candy, party lollipop. Pag kayo may okasyon, lalagay kayo ng mga giveaway, souvenir ng mga yung candies, di ba, giveaway. So, ito pwede ito. Sama-samahin nyo sa isang plastic na pang ano, diba yung lot bags, gano'n. There's more! Ang dami. <laughs> Umabot to ng 1,000 plus ito. Ito pa, sour fruit bean chewy candy. O, sour. O, lahat ito ay kay Coco. Coco Food. O, bikini man Coco Food, di ba? Ito, mayroon pa. Available pala yung cola. Kaya naka-avail ako. Ayan, ito, napakamabenta itong mga Coco na ito, mga chewy milk candy na ito. Grape flavor, ito ay cola. May iba-iba pang flavor, may mint flavor pa. Ayan, check out nyo lang ha. Oo. At ito pa, ay sour. Dalawa pa lang aking binili nito. Oo, kasi nga mahilig sila sa mga maasim dito. So, sour fruit bean chewy candy. Yan. Okay. Alright. At there's more. Mayroon tayo dito. Ito. Itong pudding candy. Nung nag-check out ako nito una, super mabili. 70 plus lang ito. Bibilangin ko nga mamaya kung may tubo ba ako dito kasi piso lang ang benta ko dito. Oh, ayan oh. Mayroong strawberry pudding candy, may mango pudding candy, my favorite, at si grape. Masarap din si grape. Ang benta to pag dinisplay ko. At pwede nyo pang i-recycle yung lagayan, oh. Aesthetic, oh. Lagayan nyo din ng mga kung ano-ano, di ba? Ayan, oh. Oh, organizer, mga pang kung ano-anong anik-anik ilalagay nyo dyan, oh. Ito din, nare-recycle din itong ano na ito, lagayan na ito. Parang acrylic, no? Nakakatuwa, no? Yan. Ito dami ko na na-recycle dito. At wala na. Ang daming candies ni Madam. Ang daming candies, ang daming candies, oh. Ang daming candies ni Madam. So, ilalagay na lang natin to doon sa ating candy section. Okay. Good morning. Ayan.